Ito po yung ating indoor na kalamansi. Hitik sa bunga. At kailangan ko ito i-markot. Kasi tingnan nyo naman guys, oh. Yung isang sanga sa pinakababa na sanga, nag-ano na siya, oh, nagyong-yong na. Oo. Ibig sabihin, kung marami siya na bunga, marami ang bunga niya, mabali talaga yan. Pareho sa mangga. Mabali talaga. Kaya bago siya mabali, maputol, i-markot natin. Pagkatapos ko mag-harvest nito, maya-maya, i-markot ko siya. Madali lang mag-markot. Ayan. Ganyan ang pag-ano guys, harvest ng kalamansi. Kailangan meron siyang dahon. No? Isa o dalawa o tatlo kasama para mag-ano naman siya, para magsanga na naman, para lalago yung puno mo. Ganyan ano, at saka ano siya, bubunga siya ulit na marami pa. Kasi yung pinuputol dyan, mag-ano naman yan, no? Magsaha naman siya. Yung sumasaha din is magpa-flower din siya. Ay, yung flower, ayun, magbunga talaga. Tingnan nyo guys. Dami, no? Hindi ko akalain na marami ang ano niya. Tingnan mo yan siya, oh. Yung sa harap natin. Yung isang sanga. Yan ang imamarkot natin. No? Yan po ang imamarkot natin. Si kawawa siya eh. Ayan. Yung ano, may green dyan, oh. Yan sa harap, mayroong green. At mayroon ding maliliit pa. Pareho kalaki sa cotton buds.
So sa isang taon, tatlong beses siya mag-harvest. Sa akin lang yon. Hindi ko alam kung sa iba, kung may indoor ba kayo dyan. Kami, kailangan ko ang kalamansi na indoor kasi winter po dito. Ngayon, pinasok ko na siya maaga pa. Pinasok ko na siya sa loob ng bahay. Ayan. Tingnan niyo ang dahon niya guys, makislap-kislap. Simple lang po ang ano ko nito. Yung nila ang binibigay ko sa kanya. Yung shell ng egg, ayun lang po. At saka yung white niya, kailangan may matira siya doon. Durugin nyo lang siya, lagyan nyo ng tubig, durugin siya. Pwede rin i-dry, no? I-dry nyo bago durugin. Pwede rin ipulbo ninyo. Kung ipulbo ninyo naman ang ano, yun ang pang-spray ninyo. I-spray niyo bago siya magbunga. Bago siya magbulaklak. Hindi po ako nag-i-edit dito guys. Kung ano man ang kalalabasan nito, yan din ang ano natin, ang playing natin. Kasi hitik talaga sa bunga guys. Pinatong ko lang ito sa ano namin, dining table namin. Hitik po sa bunga talaga ang ating kalamansi or lemonsito. Isda na lang ang kulang dito. Maghanap tayo ng isda. At maganda ito sa ano, sa panahon namin ngayon kasi malamig dito, no? So mag-lemonade tayo. Ayan, ikutin natin para itong side ang mauna ma-harvest.
Ubusin na natin pag-harvest, guys. Para isahan na lang ang pag-ano, squeeze for lemonade. Kahit pinatong ko sa ano, sa dining table namin, nahihirapan ako magunting eh. Mamaya magupit ko yung daliri ko dyan. Marami bunga. Mamamayagpag ka. Ayun, nandito pa oh. Nabigatan na siya oh. Itong ano, namuntik na maano ito. Ito yung imamarkot natin mamaya. Itong gunting na gamit ko is gunting yan ng apple.
<laughs> Marami, no? So many fruiting. Ayan, patapos na po tayo. Thank you very much, guys, for your watching and to support my channel. Ayun, tapos na. So, hanapin natin yung nasa ano pa. Ikutin natin para walang matira. May matira man dyan, ay yung green na green talaga. Hanap pa tayo. Ayan, may nahanap tayo na ano. Isa pa. So next year, ang kalamansi natin is dalawa na. Magdadalawa na siya or magtatlo, depende. Ayan ang nakuha natin, oh. Yan ang na-harvest natin. Ayun. Siguro ano, nasa 3 kilos. Masyadong malalaki siya. Hindi siya King Kong, no? Ay yung ano, maliliit is King Kong.